Pag hapon, siksika, wala lang cart, hirap na hirap.
Wala na?
Cart. Ano oras na? Alas 3 na, pero yung iba papasok pa lang.
Yung iba?
Papasok pa lang. May second batch pala, may panghapon. Sa umaga pa lang siksikan na. Pag hapon, mas lalong puno. Kasi yung iba hindi pa tapos mamili, tapos nadagdagan na yung tao. Grabe yung iba, mga wholesaler, oh. Ayan, oh, pila pa sila sa entrance. Hindi, mayroon lang pinapapasok tatlo-tatlo, hindi, ano, kasi puno sa loob, mas nagiging crowded, kaya nagko-control sila sa tao sa labas. Ikot-ikot lang kayo, ah. May nagagalit dito kasi hindi siya makakuha ng 20 pesos kilo ng bigas. Grabe sayaw ni Aling Puring. Ganun lang siya. Ganda. Paandarin mo.
Hindi niya pa kaya yung battery niya.
Ay, hindi pa na-recharge.
Hindi pa siya na full charge.
Ay, umiikot na siya. Iikot yan siya, kaso ano, kulang pa sa ano, <laughs> sa charge.
Oo. Sa charge
Eh, di remote po yan, remote control. Ganda. Libre lang yan sa ano, bibili ka ng worth 1,000 pesos. Pero nung panghuli na, kahit 500 na lang, ginawa na nilang libre. Ayan o, may tatak. Sa Regent po yan.
Copyright pa tayo niyan.
<laughs> Ganda. <laughs> Libre din yan. Meron pa yung isa, kaso nasa QC. Ito lang yung nandito sa San Mateo. Libre ng ano, Regent. Hello mga kasari! Alam nyo ba na pwedeng-pwede nyo nang ma-avail ang Volts products sa Puregold Convention? Yes po, 3 days kaming nandun. At shout out nga pala sa mga nagpa-picture sa akin kanina. Kumota naman mga 12. <laughs> So makikita nyo po kami malapit lang sa may stage, dun sa dulo sa may kanan. So puntahan nyo ang Volts Products, naka 10% discount po at makikita nyo doon si Diwata. At syempre, sino pa ba kundi ako? <laughs> Ayan, dumadami na over 1,000 sari-sari stores na ang katropa natin. Pahuhuli ka pa ba? At syempre kapag nag-avail ka ng Volts Products, pwede kang mag-spin ng wheel kung saan pwede ka pang makauwi or makapag-uwi ng free Volts Products. 99 pesos lang ang kanilang Sakto earphones, Type-C at Android cable. Naka 60 days warranty na din for chargers only at may less 10% ka pa. Kung gusto mo nang mag-start ng Volts products, ang charger lang nasa kalam katulad namin ni Diwata at ng iba pang mga sari-sari stores Volts Ambassadors na nagdagdag na din ng mga Volts products sa tindahan namin, pwede kang mag-start sa starter pack worth 3,388 pesos. May stand na ito at napakaganda talagang i-display sa sari-sari store. Kung low budget naman, meron tayong 1,988 pesos. At kung gusto mong itry talaga, may trial pack po tayo worth 888 pesos lang. Kaya, sugod na sa Puregold Convention. Kita kits! Miss Marian! Pwede po magpa-picture! Miss Marian! Marian, please! Pwede po magpa-picture! Selfie pa, selfie.
Huwag mo tutulakan.
Ma'am!
Okay na, okay na.
Daming tao. Grabe. Naharang ako dun ah. Grabe. Ala, tingnan mo si Marian. Ayun o, ayun o, dali.
Ma'am,
Ma'am, Sa kanya yan, Tough Mama. Ay, nakapasok na iba. Ang liit ng mukha. Grabe, ang lupit ni Kuya. Andun yung asawa niya si Didong.
Excuse me, excuse me, excuse me.
Mapuputol tsinelas natin dito.
Here po, here, here, here. Clear po muna ng area, pa-clear po muna, pa-clear.
Putol, putol tsinelas mo dyan. Ang lupit ng mga bodyguards, ang titigas ng mga katawan. Sana naman, lalabas na naman siya. Ay, ayan ang mga ano. Ang titigas ng mga braso.
Ka, ma'am.
Palagi naman. Maganda naman palagi.